Hindi ganun kadali bago kami nakarating dito. I-share namin sa inyo ni Joyce yung naging flight experience namin. Pangarap na muntik ng naunsyami.
Naunsyami. <laughs>
<laughs> Pero nung mga time na yun, yun yung isa sa mga pinaka-down na moment sa amin.
Siyempre, pinaka oo.
Kaya talagang sa buhay, hindi palaging puro, hindi mo, oh, puro sarap or puro maganda lang ang mangyayari.
Hindi mo masasabi, sarap. Hindi talaga pwedeng mawala ang ano, eh, 'no, ang challenge.
Oo. Challenges talaga. Laging may mga challenges, laging may mga
Pero siyempre tini-take lang lahat namin yun na positive, nandito ka na, eh, nakarating ka na ng Canada, bakit aatras ka pa, eh, pamasahe lang yun, babalik din yun sa'yo, yun na lang iniisip namin.
Oo, tsaka so yun, ibinaba ko sila dito sa Costco kasi sabi ko, dito na sila bumili ng ano, ng baon, nung kakainin namin sa daan. At least mas mura-mura dito, 'di ba? Bili ka ng mga hotdog, may drinks na. At the same time kasi nagpagas ako kasi kahapon wala na akong time na ano, hindi na ako nakapag pagas kasi may nagpunta nga sa amin kahapon si Nati Venus nung hapon. Nagkasarapan ng kwentuhan kasama yung mga kapatid ni Nati Venus kasi masarap kakwentuhan eh, mga kapunto namin eh. Ano yung punto? Mga katono kung magsalita. Siyempre, mga taga-Indang din kasi yon sa Cavite. So, yun, masaya kahapon. Mamaya, ayun, pag-uusapan natin, may babalikan kami ni Mami na ikukwento namin, i-share namin sa inyo yung story na yun. Mamaya habang nasa biyahe kami. So, see you guys later. Hello guys.
<chuckles>
So yun nga, sabi ko sa inyo kanina, no, dito sa biyahe, i-share namin sa inyo ni Joyce yung naging flight experience namin. Pangarap na muntik ng naunsyami.
Naunsyami. <laughs>
<laughs> So, babalikan namin, nire-recall namin ano yung nangyari nung time na na-approve na yung permit namin, tapos paalis na kami, may visa na kami, paalis na.
Visa. Yung visa.
So yun, share namin sa inyo kung ano yung mga nangyari. Talagang parang ito yung ano, mapapait na karanasan na pag binalikan namin ngayon, parang matatawa na lang kami, napapangiti na lang kami.
Matatawa na lang kami. <laughs> Ah, nalusutan namin yun. <chuckles>
Pero nung mga time na yun, yun yung isa sa mga pinaka-down na moment sa amin.
Siyempre, pinaka oo.
So,
Kagaya nga nung nasabi namin na simula nung nag-process kami, lahat sobrang smooth, parang oo, lahat umaayon tapos biglang all of a sudden nung kung kailan paalis na kami, eto yung na-experience namin.
lahat sobrang smooth eh. Yun yung experience namin. Kaya talagang sa buhay, kahit sa buhay ano, hindi palaging puro, hindi mo, oh, puro sarap or puro maganda lang ang mangyayari eh.
Hindi mo masasabi, sarap. Hmm.
Hindi talaga kumpleto kung hindi ka makakaranas ng talagang mga Yun nga, yung sobrang magiging down ka, disappointed, <laughs> mararanasan mo talaga eh.
Kaya,
So yun na nga, ikwento na natin. So na-approve yung visa namin ng nating lahat by April, no?
ako una ko February, tas silang tatlo, April.
Tapos kami April.
April 1.
And then after nun, bumili na kami ng ticket. Binenta na namin yung sasakyan namin para bumili ng ticket ng eroplano.
Ng ticket.
So yun, yung original naming plano kung kailan kami aalis ay July 15.
Pambili ng ticket. July 15.
Yan.
Nag-resign kami sa trabaho June 30. Kasi nga, gusto namin may 2 weeks kaming pahinga.
So,
Tsaka preparation kasi COVID time nga nun eh. So, nagkulong talaga kami sa bahay.
Oo, halos ang ano namin, nag-iingat kami, parang ayaw na rin namin masyado makisalamuha sa tao kasi nga ang daming test na pagdadaanan.
Hindi kami lumalabas. O kasi may COVID testing nun bago umalis.
So kung halimbawa sumabit ka, nag-positive ka sa isa, eh paano na yung ano, oo, yung magkukulong ka na naman, tapos paano yung ticket na nabili na, no?
2 weeks stay. Tapos yung ticket na binili mo. <laughs>
So July 15 nga yung una naming ano.
So, ito na nga guys, dumating yung July 15.
So yun na nga.
<laughs> Siyempre, ang saya namin.
So nung day ng July 15, may arkila kami na isang van, tapos yung sasakyan ni Ninang na Innova, dala din.
Oh. May inarkila kami yung van. Yung sasakyan ni Ninang.
So ibig sabihin ang dami namin. Parang ano eh, piyesta yung maghahatid sa amin.
Oo. Maraming pagkain.
Oo, may mga pagkain pa kami, ganyan.
<laughs> Eto na nga, di nasa airport na kami. Pero bago kami pumunta doon, kinakabahan na talaga din kami. Siyempre, first time naming magfa-fly. First time namin pupunta sa airport na kami ang aalis.
First time nalilipad.
Oo.
As in, lahat first time.
As in, oh, hindi namin alam paano ba sumagot sa immigration officer.
Oo, inaral pa namin lahat.
Oo, pinanood namin lahat sa mga video, sa mga vlog.
Pinanood namin.
Sobrang helpful talaga doon. Tsaka yung group namin talaga sa, ano, nagbabasa talaga kami kung anong mga tinatanong sa kanila. So ready kami, lahat ng documents, lahat ng possible na itanong sa amin, meron kaming isasagot.
Ano, pinaghanda na.
Oo. So ito na nga, nandun na nga kami. Pagdating namin sa airport.
Pero wag pala mo, ikwento rin pala natin, Mi, yung bago dumating yung July 15, na nagkaroon kasi bigla ng advisory dahil nga sa dumadaming kaso ng COVID, even sa Canada, naglabas ng advisory ang Canada para sa mga lilipad papasok nga ng Canada. Dahil nga, <clears throat> tawag dito, dumadami yung cases ng COVID, parang nagkaroon sila ng paghihigpit sa mga pumapasok na estudyante dahil bulto nun yung pumapasok na estudyante sa Canada eh. Kasi papalapit ng papalapit yung fall intake or yung September, yung mag-start na klase ng September. Kaya ang inilabas nilang advisory ay parang Ang gusto nila, dapat yung estudyante mag-enter ng Canada 1 month na lang or less than 1 month before ng klase. So, kung babalikan nyo nga, ang plano namin sana is July 15, tapos ang klase nyo ay anong ano yun? Anong date yung simula ng klase nyo?
September.
September. So, almost 1.5 month yung plano namin.
1 1/2.
Kasi may rason naman kung bakit plano namin sana nga ay maaga. Kasi nga wala kaming kamag-anak, first time ng lahat, di ba?
First time. Maghahanap kami ng bahay.
Maghahanap kaming bahay, mag-a-adjust, aaralin yung paano pumasok. Ang dami pa naming kailangan ayusin, in short, no?
Oo.
So, yun yung talagang original plan namin. Parang para sa amin, kung isang buwan, ay magko-quarantine pa nga pala tayo pagdating.
Oo. At saka oo, 2 weeks ay oo, 2 weeks.
Which is ilang weeks yun? 2 weeks? Diba? 2 weeks. So, parang ubos na yung oras namin, hindi pa kami nakakapag-adjust, di ba?
At saka ang dami ding lumipad na ka-batch namin na nakapasok, nakatuloy.
Mas maaga pa sa atin.
Oo, may July 1 nga umalis, July 2 nakapasok, eh.
So, kumbaga, nabili na namin yung ticket, kahit lumabas yung advisory, sumugal na lang kami, di ba?
So, sabi namin nandun na, nabili na namin yung ticket, eh. Hmm.
Kasi hassle din yung pagre-rebook eh. Eh, yun.
Correct. <chuckles>
So, kaya pinush na lang namin yung July 15. Although, nandun na yung kaba na paano kaya, baka, paano kung magka-problema tayo sa, o paano kung hindi tayo makalipad o ganyan.
Oo, na baka hindi kami papasukin. <chuckles>
Nandun na rin yun, ano.
Hmm.
So, yun. Dumating nga yung July 15, ang daming naghatid sa amin.
Correct. Dami naming pagkain.
Ang dami namin pagkain, ayun na nga.
Tas eto yung ang dami namin dun, sobrang dami naming kasabay din.
Pagpasok namin sa airport, na students din, ano?
Ang binili talaga namin ticket is direct flight kasi nga first time naming lilipad, wala kaming experience. So, ang gusto sana namin is diretso na ng Canada kaagad ang baba. Kahit mahal pinatos namin. <chuckles> Pero unfortunately, yung pangarap na makalipad ng araw na yun, eh, <chuckles> nawala.
Direct flight. Naunsyami.
Ayun.
So, yun.
So, hindi naman daw offload ang tawag doon, ewan ko sabi nila offload, pero hindi naman kami nakarating sa immigration officer.
Kasi hindi kami nakarating sa immigration officer eh.
Andun pa lang kami sa check-in baggage, hinarang na agad kami na sabi, eh, hindi daw kami puwedeng tumuloy kasi nga daw 30 days based on the advisory daw is 30 days. Siguro masama talaga loob namin nun. <laughs> Kasi nga yung iba nakalipad tapos biglang eto nung araw na yun hindi na daw puwede.
So, nung time na yon may mga, syempre, kakonect, may mga kakachat at saka mga kaibigan na nagaling sa ibang bansa or manggagaling sa ibang bansa, like halimbawa Saudi, UAE.
Oo, marami kaming kakilalang Hmm. Nakapasok naman, smooth.
Same day, lumipad sila, walang problema.
Oo.
Smooth. Wala daw sila naging problema.
Sabi niya, "Nasaan na kayo?" <laughs>
Pero sa amin, sa PAL, Kasi PAL check-in pa lang kami eh.
Oh, magche-check-in pa lang kami ng ano, hiningi lahat ng documents, yung mga LOA, tas biglang eto na, nung biglang nagpa-stop sa'min, pumunta sa supervisor yung nag-aano sa'min tas sabi, "Ay hindi daw po pala kayo allowed," sabi nun.
Magche-check-in pa lang kami, tiningnan pa lang yung documents eh.
Sabi ko, "Bakit, eh, ang dami naman nakakapasok."
Oo.
Sabi, eh, "Yun po yung advisory ngayon," sabi nila. So, wala kaming magagawa.
Kahit ipaglaban namin yung reason namin, kahit bakit kami pupunta ng maaga, ang klase namin is ganito, eh yun daw yung advisory.
Oo. Tsaka may letter kami, may letter naman kami ng school.
May letter ng school, oo, na pwede nang bumiyahe, pero hindi nila in-honor yon kasi nanindigan sila, parang pinanindigan na nila na advisory daw ng Government of Canada is bawal pumasok kung lagpas 1 month.
Puwede na bumiyahe. Advisory daw ng Canada. Bawal papasukin. Which is, ang kung iisipin niyo, ha, bakit yung galing sa mga ibang bansa na Pinoy din, na nakapasok naman ng Canada ng walang tinanong at walang hininging kahit at hindi sila hinarang.
Wala namang naging problema. So in short, talaga masama, sobrang grabe.
Hindi maganda.
Grabe din yung prayer namin, no, pero
Oo. May kasabay kami nun na ka-batch din namin, sabay kami ng flight. So, pareho kaming hindi nakatuloy, sabay kaming refund.
hindi nakalipad.
Humingi kami ng refund. Kaso nga lang unfortunately, oo, hindi kami umuwi ng hindi namin naayos kasi nga nandun na kami, sayang naman, eh.
Ayun ang masaklap yung refund.
So, nag-expect kami na sana man lang kahit 75% mabalik sa'min yung pera.
<laughs> So, ikwento mo, magkano nga yung original na binili natin for that flight?
Oo. 150,000.
150,000 sa aming apat. Tapos ang na-refund na yung magkano?
Oo, ang nabalik lang 70,000.
70,000. Yun ang isa sa pinakamasaklap, di ba?
Oo. Kasi daw off ano daw kami, considered hindi kami tumuloy sa ano namin, which is dapat yung araw na yun nakalipad kami.
Oo.
So, nagpa-compute kami, nagpa-compute ulit kami doon sa PAL kung magkano na yung ano, kung gagamitin namin yung mare-refund namin. Ang nangyari is magiging nasa 250,000 plus na yung aming babayaran kung magre-rebook. So, sabi ko, "Naku, hindi na gano'n, hindi na wise na doon ulit mag-ano." So, sabi ko parang yung iniiwasan namin na magkaroon ng layover kasi nga siyempre pupunta pa ng ibang bansa tapos lilipat ng ibang eroplano.
Hindi, tsaka ako personally, ang naging pakiramdam ko noon na parang nagka-trauma ako sa PAL. Parang sabi ko, ayoko na ng PAL.
Correct.
Sabi ko gano'n.
Oo, ayaw namin.
Kasi yun nga, yung mga ibang ano, galing ibang bansa na hindi PAL, syempre ibang airlines ang sinakyan nila, wala sila naging problema.
Nagrereklamo rin. Nakalusot. Oo, yun nga nakalusot.
So parang nagka-trauma ako sa PAL.
So yun, nagpa-ano na lang kami, umuwi kami. So, nagkatawanan na lang kami, nag-iyakan na kami, <chuckles> tapos <laughs> nag-iyakan na kami, tapos paglabas namin nagtatawanan na lang kami.
Nag-iyakan na eh. <chuckles> Oo. So unang experience sana namin na lilipad,
Ines.
Wala.
Pero na ano kami, umuwi kami.
<chuckles> Hindi kami nakatuloy.
Umuwi kami ng bahay nung araw na yun. Isa na yun sa pinakamasakit na <laughs> moment. Kahit sabihin na itinatawa na lang namin, pero masakit sa bulsa at masakit din sa kalooban.
Oo, masakit sa bulsa. Masakit sa bulsa, masakit sa oo, at saka oo.
Isipin mo naman yung ready ka na. Sila sa lahat, doon mga naiwan namin sa bahay, yung mga ano, kamag-anak, bakit kayo bumalik?
Bakit daw bumalik? <laughs> So, pero blessing in disguise yung pag-uwi naming yon.
Eh wala eh.
Mas maraming nangyaring na benefit kami kung bakit hindi kami natuloy nung naniniwala kasi kami guys sa kasabihan, oo, na hindi ia-allow ni Lord mangyari yon kung hindi merong magandang dahilan.
May reason talaga eh. May magandang reason.
Oh, yun.
So, tsaka tinik na lang namin positively kasi unang-una, na ano pa namin, nasulit pa namin yung time with family.
Correct. Oh, 2 weeks halos 2, 3 weeks pa, no?
Oo, na lagi tayo nasa bahay.
Kulang-kulang 3 weeks. Nagpa-move kami ng flight date, nag-book ako sa bagong airline, sa ANA na kami this time.
For August, ano na, August 6.
August 6, the day before na birthday ni Mama, umalis kami. Kasi yun yung pinakamura eh. So, ginrab na namin kahit ano.
Oo. So isipin nyo naman, para sa kagaya namin na dadating ng Canada na walang kamag-anak, walang dadatnan, walang kasiguraduhan. August 6 and then September, ano, umpisa na ng September 1st, umpisa na ng klase niya.
September 1st. Oo.
'Di ba?
Oh, actually, August 30, meron kami orientation.
Oh, 'di ba? Tapos ay magko-quarantine pa nga tayong 2 weeks. So parang wala na, gahol na gahol na kami.
Magko-quarantine pa kami 2 weeks. Wala kami magagawa. Oo.
Maghahanap pa kami ng bahay dahil wala pa kaming titirhan. Yun ang isa sa pinakamabigat na challenge sa amin.
Talagang yun ang hassle sa amin.
Na hassle.
So, eto na nga yun.
Eh wala.
So, ang mga nangyari sa amin nung dahil nga hindi kami natuloy, nakapagpa-vaccine kami, COVID vaccine, which is malaking bagay din dahil yung tutuluyan namin, yung tumanggap sa amin na tutuluyan, oo, syempre nahihiya din kami na COVID season, oo, yun.
Sa Cochrane, kung hindi kami vaccinated. So nakapagpa-vaccine kami.
Nakapagpa-vaccine kami. Hi, Julie, thank you.
<laughs>
<laughs> Tapos, yun, nakapag-spend pa kami ng time. Although, hindi naman na kami lumalabas kasi nga sa bahay na lang kami dahil nagkulong na lang talaga kami din.
Time. Oo. Pero ang mabigat naman doon, lahat ng mga swab test, lahat ng mga inulit na naman.
Inulit. Correct.
<laughs> Ulit na naman.
Gastos ulit.
So gastos na naman.
Gastos ulit.
Masakit, pangalawa talaga masakit sa bulsa <laughs> talaga.
Masakit. Ang laki din na naubos.
Ang laki na nagastos na ubos namin na natapon na pera kumbaga.
<chuckles> Oo. Tapos yung nirebook namin, although mas mura siya dun sa direct flight, pero hindi na-cover nung na-refund ko. Parang nasa 120 or 105, something ganon. Basta wala pang ano, hindi mahal. Pero nagdagdag kami doon sa presyo ng nabalik sa amin ng PAL. Tapos yun na, dumating yung August 6, flight na. Yung dating ang dami naming kasama, nagkaroon na naman ng restriction itong si COVID. So ang sabi, maghihigpit sa Maynila, hindi papapasukin ang walang, ano ba tawag doon?
Oo.
Walang business. Walang gagawin.
Oo, walang business sa Maynila.
Oo.
So, wala makakapaghatid, 'di ba?
Kaya nga. So nag-arkila ulit kami na lang ng Ng van. Hi Kuya Sam, thank you.
<chuckles> Kuya Sam.
Hindi niya kami iniwan.
Oo.
<laughs> Hangga't di kami nakapasok kasi natakot kami baka <chuckles> mapauwi na naman kami.
Parang nagka-trauma.
<laughs>
So, wala na kaming kasama naghatid kasi nga nakapag-practice na kami.
Wala. <laughs> Wala, nagbabay na lang kami.
<laughs>
So, less iyak noon, less iyak.
Less iyak, mm.
Tapos nung pagdating nga dun, 'di naghintay kami, maaga kami. Siyempre sa takot namin na baka maiwan kami, ang aga namin. Nung pagka-open ng check-in, pumila kami, wala nang tanong-tanong, pila, tinimbang lang, tas pasok na, diretso sa IO, sa immigration officer.
Sobrang smooth talaga.
Walang tinanong sa amin, hiningi lang ang passport.
Wala masyadong tinanong.
Tapos yun, pasok na kagad kami, boarding na agad. So, ang tagal namin naghintay sa boarding.
Walang kaproble-problema.
Doon lang kami <chuckles> correct.
Sobrang smooth.
Hanggang sa nakarating kami ng Japan, Narita.
Ayun. Pan.
Kasi ANA yung sinakyan namin.
Sarap din, di ba? Wala rin ano.
Tambay lang din, 2 hours. Wala ring tinanong, basta na hiningi lang din passport, boarding pass, yun, sakay ulit, dating ng Vancouver.
Wala ring kaproble-problema. Mm. Yun, dumating kami ng Vancouver. Yun. August 6 pa rin, di ba?
August 6 pa rin.
August 6 pa rin.
<laughs> August 6 pa rin.
Oo, paggabi na nun.
7 tayo dumating nun, 7 PM.
7.
May
So, kailangan na ng ano eh, 3 days quarantine. Ang problema kasi sa vaccine namin, although fully vaccinated kami na matatawag, hindi sapat yung days after vaccination bago kami lumipad.
Sayang, oo. Days, oo. Kung kami ay na-vaccine ng 14 days bago kami lumipad, hindi na namin kailangan ng hotel quarantine.
Quarantine.
So, yun ang nagpa-hassle din sa amin.
Oo.
So, sabi ko, hayaan mo na, nabook ko na rin lang naman yung hotel natin. Pinarebook ko lang actually yun kasi nga dapat July 15 ang flight namin.
Oo.
Nirebook ko, oo, pinarebook ko ng August 6 nang walang bayad, walang dagdag, at same ano pa rin.
Na-adjust, oo. Mm. So
At yun nga, so sabi ko, hayaan mo na, kaysa mag-refund pa ako, mag-quarantine na tayo ng mag-hotel quarantine na.
So, dumating nga kami doon, sinundo kami ng ano, ng shuttle nila sa airport.
Ha, nakailang ikot muna kami <chuckles> sa airport kasi hindi namin alam kung saan pupunta yung shuttle.
Oo. <chuckles> Oo. Tapos nahatid kami sa ano, so feeling namin, sabi namin, ayos na, nasa Canada na tayo eh, di ba?
Oo, may permit na kami.
Ano, may permit na.
So, hindi na kami mapapauwi kasi may permit na eh.
So bago kami lumabas ng Vancouver Airport, lahat ng documents natin na kailangan nakuha na natin, di ba?
Oo.
Yung mga permits namin, okay na.
Pero kahit papaano naman, nawala na yung kaba doon. Kasi nga, nakapasok ka na ng Canada, may permit ka na, legal ka na magstay kung nasaang lugar ka man noon.
Mm. Mm. Pero hindi namin alam na meron pa palang isang malaking problema ang dadating.
Matinding, oo. Problema sa bulsa, guys. <laughs> Problema na naman sa bulsa. So, eto yon, sa halip na yung 3 days namin sa hotel is mag-relax, maghiga-higa at walang iniisip at ang isipin lang is pagdating namin ng Calgary, ano bang gagawin namin?
<chuckles> Calgary. Diba?
Eh, eto nga.
Sobrang stressful nun, tatlong araw na yun.
So, dahil yung supposed to be flight na August 6 din namin na domestic from Vancouver to Calgary, ay kailangan naming i-rebook kasi nga nag-hotel quarantine kami.
Vancouver to Calgary.
So, August 9 kami dapat lilipad to Calgary. Pero yung dahil doon sa binook namin na diretso nga yung flight na hanggang Calgary, walang maiibigay sa amin na free rebooking from that same day na gusto namin, yung August 9.
Ang nangyari, oh, ang gusto August 28.
Nung tumawag tayo, ang gusto ba naman eh, oh, mabibigyan po namin kayo ng free flight.
Na same, oo, same, mm.
Pero August 20. Anong gagawin namin sa Vancouver ng ilang linggo?
August 28. Oo, wala na kaming pera.
<laughs> Di ba?
<laughs> Kararating pa lang wala ng pera.
Sabi namin, kailangan namin August 9. So anong sabi nila? Eh, wala na.
August 9, oo. So sabi namin oo, wala na kaming choice kasi susunduin kami nung tutuluyan namin, eh, nakakahiya naman.
Magkailangan nyo na mag-book ng bago. Wala kaming choice.
So talaga naghanap kami ng ano, yung 2 days namin ng stay sa hotel is naubos sa daddy book, daddy yung credit card namin eto, nung nagbo-book kami, nagre-rebook kami ng hotel ay ng flight from Vancouver to Calgary.
Na lang. Na max out na.
Kasi nga willing naman talaga kami mag-rebook na sa eto na wala na tayong magagawa nandito na tayo, so gastusan na natin. Yung sanang wala na kaming babayaran, gumastos pa kami ng 2,000 Canadian dollar. Parang 80,000 pesos pa yun.
Para doon sa flight.
Biruin niyo guys.
Flight from Vancouver to Calgary.
Oo, parang umubos kami ng 300 plus thousand sa ticket pa lang namin, oo, sa pesos, papuntang Canada.
Sa pesos yon, sa pesos. Papunta pa lang ha, one way pa lang.
Oo, sana, eh, 150 lang yon kung hindi kami nagka-aberya.
Diretso na dapat. Kasi kung walang hotel quarantine, walang aberya, dire-diretso isang araw na flight from Philippines, diretsong Calgary na, yung original na 150,000 pesos, ngayon nadoble pa.
Oo, mm. To Calgary. Oo, yung 150 namin <chuckles> nadoble, sobra pa. <chuckles>
Ang problema pa, max out na yung credit card namin sa Pilipinas.
Higit pa. Oo, hindi namin akalain na dapat sana pala binayaran namin kasi gagamitin pa pala namin.
Oo.
So ayun, nagkaproblema kami dahil hindi ayaw tanggapin ang debit.
Ayaw tanggapin.
Kasi ang debit namin parang may limit kasi nga Philippine bank pa ang gamit.
May limit. Pang.
So no choice kami.
Tapos, gumamit ako ng ano, nakiusap ako sa kaibigan ko na baka pwedeng makigamit ng credit card niya and then babayaran na lang namin.
Oo. Makigamit. Babayaran na lang, mm.
So, wala namang problema sa kaibigan ko. Di syempre, ginamit namin.
Napakabait naman niya. Na na-book namin, nagkaproblema kami nung eto na. So eto na yung araw, so sabi ko, "Daddy wala na, okey na, agahan na lang natin sa airport." So ang flight namin is 8 AM, 3 AM pa lang nag-advance talaga kami 5 hours. 3 AM pa lang umalis na kami ng hotel, dala namin yung aming 5 boxes, lahat ng mga siyempre lahat ng bagahe namin. Pagdating namin doon, eto hinihingian ng credit card na ginamit.
So, pagdating namin sa airport, nung pumunta na kami sa counter, aba, eto na, hinahanap yung credit card na ginamit namin sa pag-book. Eh, di ba nga sa kaibigan ko ngayon, nasa Australia yung kaibigan ko.
Oo. Nasa Australia.
<laughs> Sabi ko, ina-explain ko sa kanila.
Paano namin mapapakita?
Sabi ko, paano ko po ipapakita sa inyo? Paano ko po mahahawakan yung credit card na yun?
Oo.
Eh, sa kaibigan ko ngayon, na pumayag naman na gamitin ko.
Eto yung unang agent na kausap namin.
Oo. Dalawang agent ang kinausap ko na walang pinatunguhan ng usapan namin.
Hindi kami maintindihan. Yun nga, pinababa siya dun sa may 7-Eleven, may nabibilhan daw na gift card na pwede naming ibayad as pambili ng ticket. Ang problema, 2,000 yung presyo ng ticket, eh hindi pala pwede na ilang gift card. Ang isang gift card, 500 lang yung maximum.
So, hindi nila tatanggapin kung magkakahiwalay na gift card. Dapat isang gift card lang.
Kasi isang booking lang.
So, in short, hindi rin pala pwede. Hindi siya advisable na gawin kung para sa aming time na yon.
So, wala na, naubusan na ako, hindi ko na alam kung anong gagawin ko, natataranta na ako. Maiiwanan kami ng flight namin ng pa-Calgary.
Kasi malapit na yung flight eh. Oh, magche-check-in na. Masasara na yung check-in.
So, kung isipin nyo, nag-rebook na nga kami, gumastos na nga ng panibago para sa flight pa Calgary, tapos nagka-hassle-hassle pa ng ganun.
Oo.
Nag-attempt ulit ako, kumausap ako, ngayon, iba, puti na yung nakausap ko doon sa counter ng Air Canada. Sabi ko, yung kaibigan ko, willing siya na i-FaceTime nyo, kausapin nyo kung gusto nyo, walang problema sa kanya, naghihintay lang kako siya, eto.
FaceTime.
Eh, biglang sabi nung ano, sige, pwede ko ba siyang i-FaceTime? Pina-verify lang yung card, kung kanya ba talaga yun, o kung sino siya, kung pumapayag siya na gano'n.
Oo. Kung sino siya. Oo, na gamitin. Kasi hindi agad nila pinaprocess eh.
Ayun. Oo, yun lang pala eh. Pumayag naman eh.
Ayun, biglang sabi sa amin, oh, eto na yung boarding pass nyo, bilisan nyo na kasi magsasara na yung ano.
Okay na. Oo. <chuckles> Takbo kami.
Takbo na kami. Ang layo pala nung lalakarin, ang haba.
So, ang nakakainis yung experience na yon kasi dalawa yung kinausap ko, pwede naman pala.
May paraan.
O may paraan naman pala.
Pero, ano ha, sinuggest mo naman yung FaceTime, di ba?
Oo, sinuggest ko.
Pero ayaw nilang i-accept, hindi daw pwede yon.
Ayaw daw, ayaw talaga. Hindi, siguro, ang iniisip ko na lang, siguro itong mga una kong nakausap sa Air Canada, mga baguhan.
Hindi nila alam.
Ngayon, yung mas mataas siguro yung posisyon nung pangatlong nakausap ko na sabi niya, oh, kung no problem, kung akin na yung kaibigan mo, kausapin ko yung kaibigan mo, pa-verify ko yung information, yung credit card information.
Oo, baka. Oh, no problem. Oo.
Pag na-verify, okay na, pasok na kayo. Pwede naman pala.
Kaya yun, nawala ang kaba namin.
So, yun. So, yun, nawala kaba namin.
So,
Kakalipad kami.
<laughs> ayun, awa ni Lord, nakarating kami ng Calgary on time doon sa aming planong oras.
Ng Calgary, yun. Nasundo kami ni na kuya.
Nasundo kami ng nasa tamang oras.
<laughs> Yun ang masalimuot na storya ng pagdating namin dito.
Masalimuot. <laughs>
Kung gaano, ang sabi nga namin, kung gaanong ka-smooth yung naasikaso namin lahat ng papers, documents, application sa Canada.
Grabe. Lahat ng process. Oo. Hindi talaga pwedeng mawala ang ano eh, no, ang challenge.
Oo. Challenges talaga. Laging may mga challenges, laging may mga
Pero syempre, tinitake lang lahat namin yun na positive. Nandito ka na eh. Nakarating ka na ng Canada, bakit aatras ka pa? Eh, pamasahe lang yun. Babalik din yun sa'yo. Yun na lang iniisip namin. Kaya, yun.
Pero talagang nahirapan talaga yun.
Pero,
Napasabak yung English ko dun sa Air Canada talaga.
<laughs> naubos yung English niya.
Naubos ang English ko dun.
<chuckles> Tapos ang dami namin bagahe, nag-alala pa kami kasi nakita namin sinusukat, titimbangin mo doon sa ano kung kakasya.
<laughs>
Eh, sabi ko, puro box yung <chuckles> bagahe namin nun eh.
Kaya pala, nag-refund pa tayo doon sa ano, sa
Nag-refund ako 100, nakakuha ko 100 Canadian dollars.
100 eh, doon sa third, sa connecting flight ano, doon sa local, ano, domestic.
Oo, pero binili namin ng 2,000 plus.
O, diba?
2,000 plus yun eh.
Tapo na naman yung ano, yung pera doon.
Eh, okey na yun. <chuckles> At least, 2 years na kami ngayon sa Canada.
Pero sabi nga namin, at least nandito na tayo. At sabi namin noong mga time na yon, nandito na tayo, may pera pa naman.
Oo.
Bahala na si Lord, sabi namin, sige na.
Yun na nga lang inisip namin kaya nga kami nagdala ng extra kasi nga para just in case magkaroon.
Oo. Kaya yun nga pala. So sa mga bagong dadating, yun ang mahirap eh.
Emergency.
Yun yung mga bagay na unforeseeable, yung parang hindi mo expected eh.
Expected.
Paano kung saktong-sakto lang ang pera natin, di ba? Sabihin na natin na nakabili nga tayo ng ticket o nakapag-rebook tayo.
Oo.
Eh paano yung pagdating natin sa Calgary kung wala ka na po sa ano mo, di ba?
Oo. Wala ka ng kaya
Sa bahay, paano kung wala ka na may pambayad ng renta, ng pang-advance, ang hihingin sa bahay, advance, deposit.
Kasi ang hinihingi isang advance, isang deposit. So, parang 2 months agad ang babayaran mo, hindi ka pa tumitira.
Di ba? Hindi ka pa, oo, babayaran mo na agad.
Yun na agad ang babayaran mo.
So mahirap.
Tas siyempre maggo-grocery ka pa, mag-aano, unang dating niyo. Pero kami talaga guys, may dala kaming bigas, may dala kaming pang ano namin, pang-survive ng mga 2 weeks.
Oo. Tawa nga yung ano eh, tawa yung sumundo sa amin sa airport, sina Kuya Angelo, yung sa Nico family.
<chuckles>
Tawa sila kasi lahat meron, lahat ng bagay, isang kawali, isang kaldero, isang kaserola, apat na platong plastic, kutsara, chopping board, bigas, tasa, meron kaming tabo.
Hi ate, hi kuya. Kutsilyo, chopping board. <laughs> May tasa, may baso.
At talagang tawa sila kasi kumpleto kami.
May pitsil pa kami.
<laughs>
<laughs> Para kami naglipat bahay at may 5 kilong bigas kami dun.
May 5 kilong bigas kami. Talagang ipapabili lang namin kung talagang gipitan na, eh tubig. Kasi may sardinas na kami, mayroon kami noodles, San Marino tuna, wala.
Oo, may sardinas, meron kaming San Marino. <chuckles>
Pwede kami talaga <laughs> makulong ng ano,
Oo, kasi nga ni-ready talaga namin yung sa quarantine.
sa quarantine.
Just in case, siyempre, hindi mo naman ano yun, makikituloy ka, nakakahiya rin naman na aasa ka sa ano.
Oo. Ano yun, magpapabili ka lagi. O di kaya naman eh, mag-aano ka ng app at o-order ka online, di lagas na naman ng pera, di ba?
Oo.
Eh kung may baon ka na, di hindi na mababawasan ng lahat ng bibilin mo pagdating, dolyares.
Correct. Thank you Ate Marlene and Kuya Angelo.
Kaya, thank you, thank you talaga sa tumanggap sa amin nung dumating kami dito.
<chuckles> May adobo agad.
<laughs>
<chuckles>
Oo, pinagluluto pa kami.
Correct.
Nagkalagnat pa yung bunso namin.
Oo, nahiya tuloy kami nun.
So parang nailang kami. COVID na nga, kalagitnaan ng COVID.
Tas bigla siya nilagnat, eh, galing kaming biyahe.
Tapos nung dumating kami sa bahay, may lagnat. So yun. Yun ang masalimuot <laughs> na storya ng aming biyahe.
Ayan, yan ang aming
You know just what
Hindi ganun kadali bago kami nakarating dito.
<chuckles>
Talagang puro adventures din tsaka maraming <laughs> naubos.
Malaki naubos.
Ang sarap lang balikan.
Did it ever occur to you my heart's more than
Parang, ay, napagdaanan natin yun.
So sana doon sa aming video na to, meron kayong konting napulot <laughs>
Please go easy on me,
Nakatatawa na.
sa experience namin.
Send message after message, forward my call.
Ang isang maipapayo ko sa inyo, no, kung halimbawa dumating man yung time magkaroon ng, let's say sabihin natin, kagaya na nangyari sa amin, ng advisory yung Canada, maigi nang wag na kayong sumugal.
Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me?
O, alam nyo naman sa Pinas.
Oo, alam niyo sa Pinas, di ba?
This ain't the way
Hanggat,
Mas maigi pa, sundin nyo na lang hanggat maaari. Kung ano yung advisory, sundin nyo na lang.
you know.
Kung sabihin na hindi pa ina-allow ang students pumasok sa ganitong time, sundin nyo na lang.
I wouldn't do that to you, know.
O, yun guys.
I wouldn't treat you that way, no.
Hanggang dito na lang ang ating
Kwentuhan.
I've been
kwentuhan.
Oo.
running, can't
Road trip kwentuhan.
Road trip muna kami.
catch up.
Pupunta muna kami dito sa <laughs> Banff.
Oh, love, what I won't do.
Yeah, magbabanff muna kami. So, don't forget to hit like and subscribe.
Oh, you got me
See you on the next vlog.
See you on the next vlog, guys.
chasing
Bye-bye!
Bye!
waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the